Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, naririnig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping kaso laban sa mga tinaguriang Karen o mga pasaway dito sa Hukumang Pantahanan!
Maya!
Abutin mo ako!
Oh, sige, hindi na ako!
Oh, ayan ako!
Hoy! Anong ginagawa niyo dito, ha?
Oh, Aling Barang.
Eh,
Ano? Anong ginagawa niyo?
Naglalaro pa, Aling Barang!
Ay, walang iyakang bata ka! Namimilosopo ka ba? Magsilayas kayo dito!
Oy!
Tara, Maya! Umalis na tayo dito!
Hindi! Di tayo alis dito, Tikoy!
Ay,
Aling Barang, naglalaro lang kami dito sa kalsada. Hindi naman po ito sa bakuran nyo. Eh ano pong karapatan nyo para paalisin kami dito?
Paano kung sumasagot ka pang hayop ka? Halika nga din at ang madisiplina kita!
Hoy, Barang! Huwag mong sasaktan ang anak ko!
Pagsabihan mo yung anak mo! Walang galang sa matanda! Ano bang klase pagpapalaki ang ginawa niyo ni Julieta dyan, ha?
Wala kang karapatan para questionin ang pagiging magulang namin. Tsaka, bakit mo inaaway ang mga bata? Ano kasalanan nila sa'yo?
Oo nga po! Naglalaro lang kami pa ni Tikoy dito sa kalsada. Tapos bigla kami nilusob ni Aling Barang.
Ano bang iniaarte-arte mo dyan, Barang? Eh, malayo naman sa bahay mo naglalaro ang mga bata.
Abay, kaingay kasi ng mga batang yan! Hindi ako makatulog!
Nang tanghaling tapat!
Hoy, Barang! Hindi mo pag-aari itong kalye natin. Ngayon, kung ayaw mong maistorbo sa pagtulog mo, umalis ka dito sa lugar namin at doon ka sa bundok manirahan.
Aba,
Total, asal hayop ka.
Aba! Ay, ikaw tong hayop!
Ah, wag mo akong pag-aambaan.
Oh,
Baka hindi ako makapagtimpi sa'yo, makalimutan kong baliw ka.
palintik na ito!
Maya, Tikoy, sumama na kayo sa akin.
Tito.
Iwanan niyo ng bruhang yan.
Ay, walang iya ka, Mindoy! May araw ka din sa akin, buwisit ka!
Visit ka rin!
Buwisit!
Georgie, eto na yung anak mo.
Oh, eh bakit parang malungkot si Tikoy? Ano nangyari sa kanya? Napaaway?
Oo, muntik na silang saktan ni Maya ni Tandang Barang.
Tikoy, totoo yon?
Opo, Mama. Muntik na po kami saktan ni Aling Barang. Buti na lang po dumating si Tito Mindoy.
Namumuro na talaga sa akin yan si Barang eh. Nung una, nakukuha ko pa siyang pagpasensyahan. Pero nakakairita na siya habang tumatagal ang panahon.
Oh, eh tama na. Huwag na nating patulan yung matanda. Alam naman natin na may sayad ang babaeng yun.
Pero kahit pa baliw siya, nakakairita na eh. Sumosobra na siya sa pagiging Karen.
Karen.
Oh, yun yung trending na term sa Amerika para sa mga katulad ni Barang, mga papansin, troublemaker, at kung basta akala mo, pag-aari nilang mundo.
Eh, sa bagay. Eh, talagang nakakapuno na yung si Aling Barang. Alam mo ba, Mindoy, palagi ko nga pinagdadasal na sana lumipat na ng bahay at umalis na sa lugar natin para matahimik tayo lahat.
Oo nga ako, ipinagdarasal ko na sana matigok ng matandang yon.
Uy, grabe ka naman.
Oo.
Pwede na yung umalis na lang. Huwag na yung pagdasal mo pa ng masama. Eh sana, dinggin ng Diyos ang ating panalangin.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
And now, the end is near, and so I face the final
Yun! Ayaw!
Minday!
curtain.
Mamaya, gaganti ako!
Eh, ano ba?
Lumabas nga kayo
Ako ang sunod
Ano yun?
dyan!
Sandali.
Oye,
Hey!
Naku, galit na naman si...
si Barang nagwawala sa labas.
Aba, eh ano bang problema ng babaeng yun?
Ano ba? Sisira yung
Alika, samahan mo ako at harapin natin yan.
Naku, patay na tayo. Ano ba yan?
Hoy!
Naku!
Minday!
Andyan na nga, andyan na.
Yogi! Pwede ba tigilan niyo yung pagbibidyoke niyo?
At bakit naman kami titigil?
Ano
Ay sino ka para sundin namin?
Abay, kaingay niyo ah! Eh, naiistorbo ko! Nakakaistorbo kayo! Imbes na makatulog ako, naririnig ko yung sinturado boses niyang si Opong!
Panira naman to, oh.
Ay, hindi na namin problema kung hindi kayo makatulog. Eh una sa lahat, tatlong bahay ang layo nyo mula sa amin. Pangalawa, nagbibidyoke kami ng alas 12 na tanghali. Ngayon ako na puyat kakagabi, pues hindi na namin yung kasalanan.
Ay, basta itigil niyo yan!
Ay, kakanta na tayo eh.
Uy, pare!
<laughs>
Ay!
Umuwi ka na, Barang!
Hindi ka namin susundin, Aling Barang. O, sige lang.
Ha?
Okay lang tayo.
Ituloy niyo ang pagbibidyo okay.
Sige, ako naman ang...
And then,
Magsaya tayong lahat.
Ako naman susunod!
Ay, nako!
Ako naman!
Ay!
Ako'y pupunta sa barangay!
Ako naman susunod!
Isusumbong ko kayo!
Eh di magsumbong kayo. Sa palagay mo ba, papansinin kayo ng kapitan?
Ah, patay ko yung...
and so I face the final curtain.
Hindi. Dahil wala kaming nilalabag na batas.
Ay naku, pwede bang umalis na kayo rito?
Mga bastos!
Iniistorbo mo kasiyahan namin eh.
Nag-iibot ko matandang yan kasi siya lang ang hindi imbitado.
Eh, paano hindi imbitahan yan eh? Palagi yan nagmamaldita at nagbibita-bita.
Hindi ko kailangan ng imbitasyon niyo, lalo na't kayo lang, mga sunog baga! Hey! Mga walang kwenta!
Umalis na nga kayo! Bago pa namin kayo ipabarangay, ano ba?
Ha? Magsama-sama kayo, mga buwisit! Mga buwisit!
Joji, nakita ko na yung truck ng basura sa kabilang kanto. Itapon nyo na yung mga basura dun sa bakanting lote. Para kapag dumating na yung mga basurero, wala na tayong problema.
O, sige, Ampong. Sige.
Oh, sige.
Mindoy!
Oh,
Tapon mo na yung mga basura natin dyan sa loob. Parating na yung basurero.
sandali. Ayusin ko itong mga basura natin.
Hoy, Opong!
Oh,
Nakita kita nagtapon ng basura sa bakanting lote!
oh.
Kunin mo yung basura mo doon! Huwag kang dugyot!
Eh, pati ba naman yung pinoproblema pa? Eh, malayo naman yung bakanting lote sa bahay mo, ah.
Abay, kahit na! Tanaw na tanaw ko sa bintana ko yung mga basura niyan! Dumi!
At saka kaya maraming langaw sa paligid dahil wala kayong disiplina!
Aling Barang, pwede ba huwag kang gagawa ng iskandalo dito? Makukuha din naman ng mga basurero yan. At saka, alam mo namang maliit lang yung iskinita namin. Hindi magkakasya yung malaking truck ng basura.
Oo nga naman. Saka may permiso na rin kay Kapitan doon sa bakanting lote. Doon namin iniipon yung mga basura para sabay-sabay na makolekta ng mga basurero.
Ay, kahit na may permiso pa ni Kapitan, ang problema kasi sa inyo, ha? Nagtatapon pa rin kayo ng basura kahit hindi araw ng koleksyon ng basura!
Alam mo, Aling Barang, ikaw lang ang bukod tangi reklamador sa lugar natin.
Lako!
No nga.
Kung ayaw mo sa amin o sa ugali namin, malaya ka lumipat ng ibang bahay.
Abay, litik kayo ba?
Hindi yung ganyang ka, pati kami dinadamay mo sa kabusitan mo!
Ah, bakit naman ako aalis sa bahay ko?
Eh, di ko nga ayaw mga lesbes, magtiis ka! Di naman ikaw ang reyna ng lugar natin, ah!
At pwede ba ha? Tigilan mo yung pagbibida-bida mo dyan. Pag napuno kami sa'yo,
Ah, bakit? Bakit? Ah, anong gagawin mo? Ha?
Ay, magsasama kami ng reklamo laban sa'yo. At kung pwede ha, ipipetisyon ka na rin namin palayasin dito sa lugar namin.
Ano? Ay, nako! Bruha! Hindi niyo magagawa yan sa akin. Wala kayong karapatan!
Umalis ka na nga sa harapan namin! Baka hindi na kami makapagtimpi sa'yo, eh. <laughs> Nako, ako baka tagayin na kita dyan, eh.
Ano? Ano? Ah, hindi mo ako matatakot, Opong!
Eh, ganun, ha? Nahabol mo talaga ako, pwes. Eto kita ko.
Ah! Ano yan?
Tatagayin ko yung matabil mong dila! Ano ka ba?
Ay!
Ha?
Ay! Si Opong! Pinagbabantaan ako patayin!
<laughs> Sige! Takbo! Huwag ka nang babalik dito! Hindi ko sasayangin ang kalayaan ko para lang sa isang tulad mong matandang baliw!
<laughs> Tama lang yung ginawa mo, Ompong. Eh, nakakapi ko na kasi yung matandang yun eh.
Uy, bahala siya sa buhay niya. Kung magsumbong man siya kay Kapitan, hindi naman siya papansinin nun eh.
Eh, sana'y umalis na nga yung barang na yan. Siya lang naman ang nag-iisang Karen na salot dito sa lugar natin.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Joji, alam mo ba yung si Barang?
Oh. O bakit?
Inatake na naman ang kabaliwan kanina.
Ha? O eh, ano naman ang reklamo ng babaeng yun?
Ayun, inaway niya si Aling Tinay.
Oo.
Marami kasing tambay doon sa tapat ng sari-sari store niya. Eto naman si Barang, biglang lumusob. May dalang panaksak at pilit na pinapaalis ang mga tambay. Ay, nagalit si Aling Tinay kasi kumikita ang sari-sari store niya sa mga tambay sa labas. Ayun, nag-ambaan sila na sasaksakin ng isa't isa.
Nako, eh grabe na talaga yung si Aling Barang, oo. Gumawa na tayo ng paraan para umalis na siya dito sa lugar natin.
Ang tanong, paano naman natin siya mapapaalis?
Ayun nga lang, yun lang.
Mama!
Si Tikoy.
Tikoy, bakit?
Mama!
Oh, bakit mukhang takot na takot ka? Ano nangyari?
Naglalaro po kasi kami kanina sa kalye ng mga kaibigan ko.
Oh.
Biglang lumabas si Aling Barang habang may hawak na itak.
Ano?
Oh,
Tatagain daw po niya kami kapag hindi kami tumigil sa paglalaro.
Naku, walang hiya talaga matandang yan, oo. Eh, paano na lang kung nataga niyang isa sa mga bata? Ay, Mindoy, sobra na to. Sobra na. Kailangan ng tumigil si Barang sa mga kabaliwan niya!
Dapat talaga mapaalis na dito sa lugar natin eh.
Ah, Kapitan, bakit?
Sobra na yan eh.
Bakit niyo ako pinatawag? At bakit nandito yung mga taong yan?
Ay, nagtatanong pa kung bakit nandito tayo.
Oo nga, Kapitan.
Masyado naman pasaway, kara niya eh.
Pinatawag kita, Aling Barang, para sabihin sa'yo na nagrereklamo ngayon ang mga kapitbahay mo.
Tama yun, tama.
Dahil daw sa masama mong ugali.
At kayo pa talaga may gana magreklamo sa akin?
Tama ka, tama ka. Ano bakit to? Eh, ikaw naman talaga may kasalanan eh. Masyado ka pakialamera eh.
Oo nga, tama yan.
Marami na kaming natatanggap na reklamo laban sa inyo, Aling Barang.
Puro na lang bunganga.
Ang pinakahuli nga ay yung pananakot mo na tatagayin yung mga batang naglalaro sa tapat ng bahay mo.
Eh, sandali, sandali.
Sobra na talaga eh.
Ano, Kapitan?
Ha?
Makaka-perwisyo na yan.
Pwede ba namin kasuhan niya ng child abuse dahil sa ginawa niya pananakot sa anak ko at doon sa iba pang mga bata dito?
Oo. Pwede niyo siyang kasuhan ng child abuse.
Aba, hindi ko naman intensyon na magtangkaan yung buhay ng mga bata.
Ha?
Tinakot ko lang naman sila kasi nga ang iingay nila at naiistorbo ako.
Yun nga, yun nga. Tinakot mo yung anak ko, kaya ayaw nang lumabas ng bahay.
At saka hindi lang yun ang reklamo namin sa iyo, Barang, ha? Katunayan, nagpa-signature campaign ako sa mga kapitbahay natin at lahat kami pinipetisyon na umalis ka na sa lugar namin.
Ha?
Ay, nako! Hindi niyo pwedeng gawin yan! Walang batas sa Pilipinas na nagsasaad na pwede niyo ako paalisin dito!
Eh, paano yung nakakaperwisyo ka na sa buong komunidad natin?
Tama yun.
Eh, di pa ba sapat na dahilan yon para palayasin ka namin dito?
Oo nga. Kailangan talaga umalis ka na rito eh.
Ha?
Nakakapag-isya ka na.
Aling Barang, wala ba kayong ibang malilipatan? Ha?
Oo nga.
Sumagot kayo.
Aling Barang!
Ay! Basta, hindi ako aalis dito!
Ha?
Kung meron man dapat na umalis, kayo yon kasi mga squatter kayo!
Ay! Hindi rin kami titigil hanggat hindi ka umalis sa lugar namin.
Lumayas ka dito!
Oh, Narinig mo ba yan, Aling Barang?
Lumayas ka na!
Lahat kami dito ay sinisigaw na lumayas ka na sa lugar namin!
Basta! Hindi ako aalis!
Ha?
Kahit saan korte pa tayo magpang-abot, hindi kayo magtatagumpay na palayasin ako! Tandaan niyo yan!
Ha?
Mga kaibigan, narito si Atty. Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping kaso laban sa mga tinaguriang Karen o pasaway.
Wala pong specific na batas na nagbabawal o nagpaparusa sa mga tinatawag na Karen o yung tawag sa mga katulad ni Aling Barang na papansin, troublemaker, at kung umasta, akala mo'y pag-aari nila ang mundo. Magkagayon man, kung ang isang Karen po ay gumawa ng hakbang na itinuturing na krimen sa ilalim ng Revised Penal Code o anumang special penal law, maari po itong kasuhan at usigin ayon sa mga probisyon ng nalabag na batas. Para po sa labis-labis na pang-aasar, pang-iinis o panunukso, may krimen pong tinatawag na unjust vexation sa ilalim ng Article 287 ng Revised Penal Code. Itinuturing po itong isang uri ng light coercion. Sa binanggit kong probisyon ng batas, may parusang pagkakulong ng hanggang 30 araw o multa na hanggang 40,000 piso ang sino mang mapatunayang guilty o nagkasala ng pang-aasar. Kung ginawa ang pang-aasar gamit ang social media, mas mataas po ang parusa dito na aabot sa pagkakulong ng hanggang 6 na buwan. Samantala, ang pagbabanta sa buhay ng iba ay paglabag na rin po sa Article 282 ng Revised Penal Code. Tinatawag po itong grave threats. Ayon po sa batas, ang sino man na magbabanta sa buhay, karangalan o ari-arian ng iba o ng kanyang pamilya at ang ibinabantang ito ay katumbas ng isang krimen ay pinarurusahan ng aresto mayor, katumbas ay 1 buwan hanggang 6 na buwan na pagkakulong at fine o multa na hanggang 100,000 piso. Gayunman, kung ang pagbabanta ay may kaakibat pang paghingi ng pera o may kondisyon, may ibinibigay pong ibang parusa ang batas, 1 degree lower sa krimen na ibinabanta kung may nakuhang pera o nasunod ang kondisyon at 2 degrees lower naman kung walang nakuhang pera. Kaya naman going back to our case, ang mga linyang umalis ka dito kundi papatayin kita ay maituturing na grave threats at maaring ipagsampa ng sakdal. Separate case pa po ang grave threats in relation to child abuse na may mas mataas na itinatakdang parusa sa ilalim ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang pangangalaga at proteksyon po sa mga kabataan ay may espesyal na probisyon sa ilalim ng saligang batas. Sa Article 15, Section 3, Paragraph 2, inaatasan po ang Estado na ipagtanggol ang mga karapatan ng mga bata sa pamamagitan po ng pagbigay ng wastong pangangalaga at nutrisyon at pagbibigay ng espesyal na proteksyon Mula sa lahat ng uri ng kapabayaan, pang-aabuso, kalupitan, pagsasamantala at iba pang mga kondisyon na maaring makapinsala sa kanilang paglaki at development. Maging sa Article 36 ng UN Convention on the Rights of the Child, binabanggit din po that children must be protected from all forms of activities that can harm their development. Kaya naman going back to the story of Aling Barang, aba, ay maaari din po siyang maharap sa kasong grave threats in relation to RA 7610. At sakaling mapatunayang nagkasala, maaari pong maparusahan siya ng prision mayor in its minimum period, katumbas ng pagkakulong ng 8 years and 1 day hanggang 12 years. Kaya paalala po sa ating lahat, bagaman at stressful ang ating pang-araw-araw na buhay, manatili po tayong mahinahon at mapagpasensya para hindi madisgrasya. Also, matuto po tayo makisalamuha at makipagkapwa, lalo na sa mga kapitbahay, para bawas stress at mabuhay ng matiwasay. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Atty. Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap: Susan Robles, Rosana Villegas, Jeneline De La Cruz, Phil Cruz, Maynard Landicho Jr. at Bobby Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!